Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malaki pa rin nga na po ang ego ni Joel Embiid sa Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nakapag-sign na nga na po ang Los Angeles Lakers ng player na siguradong makakatulong kay LeBron James at Anthony Davis sa susunod na season. Kahit man nga po mga katrops nagkaroon ng magandang performance ang Team U S A sa kanilang game nung nakarang araw laban sa Serbia, ay marami pa rin naman nga pong nadismaya sa pinakitang laro dito ng kanilang starting center na si Joel Embiid. Sa katunayan, ito nga na po mismo ang dahilan bakit hindi naging maganda ang kanilang simula matapos maagang umarangkada dito ang Team Serbia. Malinaw na malinaw nga po na parang tinatamad na gumalaw si Joel Embiid sa mga ginagawang play ng Team U S A, lalong-lalo na pagdating sa depensa. Mukhang parati pa nga na po itong pagod sa tuwing nasa loob ito ng court, kaya mas nagiging madali nga po sa kanilang kalaban na makasalaksak sa ilalim ng basket. Kaya nararapat na nga na po talaga na paglaruin na lamang ito ng off the bench at ipalit na lamang sa kanya si Anthony Davis. Ngunit sa kabila nga po ng mga pambabatikos sa kanya ay hindi rin naman nga po siya nito tinatablan, gayong pinapanindigan pa rin nga po ni Embiid ang kanyang sinabi na siya ang best player ng Team U S A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakapag-sign na nga na po ang Los Angeles Lakers ng player na siguradong makakatulong kay LeBron James at Anthony Davis sa susunod na season. Maliban nga po mga katrop sa pagkuha ng Lakers sa kanilang mga rookie ngayong offseason na sina Dalton Knecht at Bronny James, pagpapapirma nila sa kanilang bagong head coach na si J J Redick at ang pagpapabalik nila sa kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Christian Wood at Jaxson Hayes sa pagkuha nila ng kanilang player option, at ang pagpapapirma kina LeBron James at Max Christie ng bagong kontrata ngayong offseason ay wala na nga po silang iba pang nagawang maganda o malaking move ng mga nagdaang linggo sa free agency at trade market. Sa katunayan, kabilang na nga po sila sa natitirang tatlong kupunan na hindi pa nakakakuha ng bagong player sa pamamagitan ng trade at free agency market. Kaya dahil nga po dyan ay sobrang dismayado na nga po sa kanila ang kanilang mga fans. Pero ayon nga po sa isang N B A analyst, hindi rin naman nga na po ito big deal, gayong meron na rin naman nga po silang mga players ngayon na handa na mag-step up at tumulong kina Anthony Davis at LeBron James. Kagaya na lamang ni Max Christie na matapos nga na po na pumirma ito ng bagong kontrata ngayong offseason, ay inaasahan na nga po na magkakaroon ito ng mas malaking role sa kanilang rotation at sa kanilang lineup next season. Sa madaling salita, expected na nga po na tutulungan niya sina Anthony Davis at LeBron James pagdating sa pagtatala ng puntos at pagdepensa sa kanilang mga laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.